Yan, good evening, good evening guys. Panibagong vlog at panibagong uh, recipe na naman tayo. Ayan. At ako'y mag-adobo ng chicken, chicken adobo. Hindi ko na ano kanina pag ano, pag-start kasi ayan, nakalimutan ko. Ayan. Kailangan muna natin siyang igisa sa mga panakot at saka kailangan natin maglagay ng daming luya para mawala. Yun yung ano, sekreto ng pangwala ng ano, amoy, yung luya. Yan, hayaan muna natin siya, parang i-ano natin muna para mawala yung mga ano niya, yung fats niya. Saka natin lagyan ng toyo. At saka maglagay tayo ng mga ingredients. Kailangan natin siyang igisa-gisa muna. Mahina yung apoy. Ayan. Kumusta, kumusta ang lahat? Hindi makita. Ayan. Yung isang stand ko kasi nandun na sa ano ko, sa bagahe ko. Kaya ito na lang yung ginamit ko, yung maliit. Maglagay tayo ng panakot. Panakot. Pang, maglagay tayo ng pangtakot. Pangtakot. Wala na akong ano, wala na akong paminta na durog. Kaya maglagay na lang tayo ng more uh, buo na paminta. Lagay tayo ng cumin. At saka kusbara.
Ayan, imekos-mekos na naman natin. Gusto ko lang yung ano, yung adobo na tuyo. Tuyo siya, wala siyang ano, wala siyang tubig. Wala siyang sauce. Hindi siya ano ba, magtubig. Kaya bago ko to siya nilinis kanina, inano ko talaga na wala ng tubig. Sinala ko siya. Ayan. Takpan natin muna guys. Ayan. Lagyan na natin siya ng silver swan. Tingnan nyo, hindi na, no need na siya lagyan ng tubig kasi mayroon siyang ano, magsarili na siya mag-sauce. Saan na yung ating konti lang yung vinegar. Ayaw ko yung sobrang asin. Ayan. Mas, mas lalo siyang nag, nag ano, nag tubig. Nilagyan ko ng vinegar. Saka silver swan. Ayan. Ayan.
Takpan natin ulit. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya masunog. Ayan guys, update ko kayo mamaya. Ayan mga kamamshi. Ganito lang yung gusto ko sa ano, sa adobo. Gusto ko mag ano pa siya, mag red red pa siya konti. I-red red pa natin siya. Mm-hmm. Ayan. Malapit na siyang mag-red. Ano? Kulang pa siya ng kunting vinegar. Tapos, lagyan natin ng sili. Nakalimutan ko ang sili. Ayan, dalawang sili. Sili. Dalawa ang puso ko. Ayan, mayroon na akong ulam bukas. Bukas at ngayon. Hindi na ako magluto bukas. Ayan, parang naano na siya. Pero gusto kung gusto niyo na ano na yung adobo na may sauce, pwede naman. Ito sa akin, para siyang ano, parang tuyo siya.
Ito lang yung gusto ko. Ayan. Okay na to mga kamamshi. Ready to eat na ang ating adobo. Sana yung sili. Sili, sili. Ayan. Maraming salamat guys sa panonood. Sana hindi kayo magsawa. Mag-ingat po tayong lahat. God bless you all. See you to next my vlog. Bye-bye.